Opo po, ma'am. Opo po kayo. Ano pala yung body complaint niyo, ma'am?
Eto po, pag sumasakit siya, kasama yung ulo, batok, tsaka ito.
Ulo. Grabe na ito.
Maghapon, no?
Oo.
Ilang years na po yan, parang 2015.
Bakit may nandito mo?
Kasama kakasama yun.
Okay. Lingon daw tayo, ma'am, dito pa ganito. Wala, may masakit, wala.
Konti lang.
Konti, kabila. Pero yung lingon na yan, ma'am, may sasagad pa yan.
Wala naman.
Sobrang tight.
Opo, sobrang tight.
Sobrang tight nito. No? Anong status ng ulo? Headache, migraine, dizziness, or vertigo? Or wala naman na?
Migraine po.
Migraine.
Migraine.
Kasi sa sobrang tigas eh.
Kasi pag nagpapa-check up ako, sabi po nila ay tension headache daw po.
Oo.
Ah.
Oh, grabe. So ito lang ang gagawin dito, ma'am. Kahit ito siya, tsaka ito, kahit anong massage dito, hindi yan siya, lalambot lang yan ng panandalian, pero babalik lang yan siya. So ito yung pinaka kailangan durugin tong area na to.
Oh.
Etong nandito. So more on mobility ng scapula para hindi tumigas yung dito mo. Ngayon, taas mo daw yung braso mo. Wala namang sabit.
Wala.
Ilagay sa likod. Kabila. Taas mo yung kabila. Okay, sa likod tayo. Anong movement yung masakit sa likod?
Wala naman.
Wala naman. Ah, pwede na. Pwede makakamay. Wala naman. <laughs> Yuko daw, ma'am.
Ganyan ba?
Oo, walang masakit.
Wala.
Side to side, gilid mo. Kabila. Wala.
Wala naman.
Liyad ka daw. Meron.
Yung balakang ko po.
Yung balakang lang. Yan siya ba? Madalas sumasakit yan. Hindi.
Opo. Magkakasama po siya.
Gano'n nakatagal din?
Ito po, nung nanganak ako, parang 2 years ago.
2 years ago. So meron kasi yan after 6 months, mararamdaman mo pa rin yung sakit.
Opo.
Angat konti ng ulo mo. Relax lang po. Nice. Relax lang. Ako na. Okay, relax lang ulit. Hinga malalim. Labas. Nice. Okay, ako lang ulit. Relax lang.
Eh, sabi nga po madami na daw nabuong laman sa buto.
Yun siya
Yun yung sinasabi ko nun.
muscle spasm yun siya. Ano sa Tagalog, lamig-lamig. Pero yun siya natatanggal. Hindi lang namin masabi, pero ganyan, pag ganyan kadami, aabot tayo ng 4 to hanggang 5, 6 na session. Hinga malalim, labas. Relax. Tihaya. Relax. Isa sa nagiging cause niya kung bakit ganyan siya katigas, baka natinap yung water sa katawan, hydration. Mga activity, pinagpapawisan, nililigo. Tapos sa pinakamalala dyan, yung tutok yung electric fan.
Mm.
Yan yung malakas mag-pressing. Relax lang. Ma'am, atras kayo. Kamay dito, dalawa. Relax lang po. Hinga malalim. Labas.
Oh,
Labas.
oh, grabe.
Pwede ka na lumabas. Ma'am, pwede ka na bumangon, tapos check mo yung mga improvement konti kung nagbabawas ba. Pwede niyo po check yung mga palikod, yung kaninang masakit, pa side to side, kung nagbawas ba.
Medyo feel ko na lumambot siya.
Ilingon mo daw kung nagdadagdag ba ng ganito. May masakit yan pag ginanito.
Itong part na to po.
Yung part na yan. Kabila,
Wala po dito.
wala. So, Kailangan pa siya ng hilot talaga.
Ano?
Ano, sobrang kapal pati sa likod. Eh, contract mo daw yung likod mo kung may masakit.
Eto po.
Ah, kaliwa lahat. Hindi ko alam anong nangyari dyan sa kaliwa mo. Pero hindi pantay yung paa mo. Yung right side is mahaba.
Eto po, nung nanganak po kasi ako, after kong manganak, yung bukol, bumukol po to.
Mm.
Kaya lagi siyang masakit yung balakang ko.
Mm.
Pero hinilot naman po ako after kasi di ba po after ng mga yung panganganak, kailangan siyang ipahilot.
Yes.
Usually po pagka kunwari nire-require niyo ng ilang session, every kailan bumabalik?
Babalik ka ng tawag dito, every 5 days para dun sa muscle. So, ang gagawin sa'yo, i-adjust lang yung hindi, walang adjustment, kundi puro hilot lang. Dudurugin lang yung muscle spasm.
Dudurugin.
Tapos after nun, papagalingin siya ng 4 days, tapos babalik ulit. Si magmamassage sa'yo ang magsasabi kung kailan ka babalik.
Eh, talagang sobrang hirap ko po talaga. Every ano, pagka po dati nung nag-work pa ako before, siguro mga 5 minutes lang na nakaupo ako ng straight or nakatayo, sobrang sakit na po ng ganito ko, ng ulo ko, tsaka ng balakang ko.
Mm. Musta ang pakiramdam mo? Gumana.
Para pong bagong tao na ako, <laughs> charot.
<laughs> Sige.
Masarap po ang ano.